I don't wanna kiss someone na baho yung breath. Machichismis ka nun at forever kitang maaalala na mabaho yung breath mo.
Grabe.
Madali raw para kay Kapuso actress Beauty Gonzales na makipag-kissing scene sa co-star niyang si Kelvin Miranda sa pelikula nilang After All. Napag-usapan kasi sa isang episode ng Fast Talk with Boy Abunda noong Lunes, February twenty-six, ang sinabi ni Beauty sa isang panayam tungkol sa pakikipagtukaan niya kay Kelvin. In an interview, you were quoted of said na madali naman ang kissing scene dahil gwapo si Kelvin, pagpapaalala ni Boy. Oo naman, Tito Boy. Magpapaka-plastic pa ba ako? Mahirap talagang makipaghalikan kapag, you know, hindi ganon kagwapuhan. Pag gwapo, kahit nakapikit, go, natatawang saad ni Beauty. Pero ang isa pa raw dahilan kung bakit madali na para kina Beauty at Kelvin ang kissing scene sa pelikulang After All, ay dahil hindi ito ang unang beses nilang gumawa ng ganong eksena. Itong After All, mas madali na. Because ang pinanggalingan niyo, loving Miss Bridget, kahit papaano mayroon na kayong relasyon, pahayag ni Boy. Sumang-ayon naman si Kelvin sa bagay na ito, sobrang dali na, Tito Boy. Samantala, bukod sa ayaw sa pangit, hindi rin daw bet ni Beauty sa bad breath na kakissing scene. Bilang respeto raw ay dapat pinaghahandaan ng kahit sinong artista ang ganong klaseng eksena. Sa isang bahagi naman ng panayam, walang pag-aalinlangang tinugon ni Kelvin ang tanong tungkol posibilidad na ligawan si Beauty kung walang asawa ang huli.